Wala na siya doon, nakabili na siguro siya. Uwi na tayo. Mamaya na lang daw si Zia magpapasundo, 3 o'clock. Dahil may practice pa daw sila. Hindi siya nag-message. Ito na lang tayo iikot sa likod para hindi na tayo makipagsiksikan dun sa mga sasakyan na naglalabas-pasok. <clears throat> Yan yung City Hall ng ano, ay City Hall. Barangay Hall ng Guijo. Guijo Barangay Hall. Oh, paahon na naman to, mga ka-guys. Ahon-ahon din. Tapos dyan sa may bandang kanan, dyan kami bumibili ng ulam. Yan, dyan. Sana makita. Pero kung hindi, okay lang. Yan, paahon to dito. Kung makarating tayo dun sa taas. Yan na yung Kaypian Road na tinatawag. Okay, so babalik na tayo dun sa amin, sa Apple Street. Yun lang. Yan lang muna yung journey natin for today. Pag may pinuntahan pa tayo ibang lugar, share ko sa inyo. Para parang kasama ko na din kayong namamasyal kung saan saan. Ah, ito yung kaninang paahon, oh. Ah, palubog naman yan. So, merong dalawang entrance tong Apple Street. Dito sa unang liko, tsaka dun sa pangatlong liko. Kasi parang paano siya eh. Paikot yung Apple Street na yan eh.
Okay. Mga challenge lang din dito yung may nakaparadang ganyan. Pero sanayan mo na rin, ilag-ilagan na lang yung mga yan. Kasi hindi naman to expressway. Kaya ilag-ilag na lang. Kanya-kanya na lang pasensya. Para pag tayo din, humarang din tayo sa kalsada, pagpapasensyahan din nila tayo. <laughs> Uy! Meron tayong ano, nag-aabang na ano. <laughs> Yan.